Yan, Nard, pakainin mo. Uy, gustong gusto oh. Hala. Oh. Hala. Pakain mo muna pat lahat. Ay, gustong gusto ni Kangkang. Ay, grabe. Oh.
Yung tinapay di niya kinain, ito kinain niya.
Sige. Oh, ayaw niya ng tinapay. Ito gusto niya. Si Kangkang po ay asawa ni Kong. Yan, bago na-rescue natin unggoy, oh. Kumakain siya, oh. Oh. <laughs> Ang galing. Oh.
Inubos.
<laughs> Ah, ano ba?
Inuubos niya, gusto-gusto niya.
<laughs> Ha?
<laughs>
Gusto-gusto niya.
Wala na. Wala, inagawan na, inagawan na tayo.
Napakamoy si Tito Bernard.
Ayaw na ako itira.
Ayaw ka tira.
<laughs>
<laughs>
Nakakatuwa, oh. Oh, hayaan niyo maubos niya. Hayaan yung ano, kainin niya. Nakakatuwa naman to si Kang.
Ayaw na akong itira, gusto niya sa kanya lahat.
Talagang kinain niya.
Hindi na.
Ah.
Oh.
Tingnan mo si Kangkang, hindi na, hindi na gustong,
Kumakain ka rin eh. Oh. <laughs> Oo.
<laughs>
gusto niya sa kanya lahat eh.
Gustong gusto eh, oh.
Wala na din na. Naghihintay pa sila dun, Kang.
Oh, hindi, pakain mo na lahat sa kanya.
Inubos.
Kasi ayaw naman niya kumain ng tinapay, oh.
Inubos mo na.
Tapos pagka ang unggoy po ay kumain, iipon niya dito sa may ano, sa may gilid. Yan.
Kaya po pala pinano niya.
Mm.
Oh.
Si Kang po ay magiging asawa ni Kong. Nirescue natin yan. Tapos uh, tawag natin sa Born to be Wild para ma-rescue rin nila, mailagay sa magandang tahanan. Pero sa amin naman po, maganda magiging lagay ni Kang kasi nakakawala lang siya. Kasi hindi na po siya pwedeng pakawalan sa gubat.
Hindi.
Makukuha po.
Amoy tao na kasi siya.
No, hindi oh.
Mm. Maamoy na siya ng kapwa niya. <laughs> Saka baka nasasanay na siya dito sa ano, oh. Kumakain siya. Hindi kaya isa ka sa umuubos ng bubuyog sa gubat, Kang?
Oh, siya yung kumakain din nila.
Mga unggoy, no?
Dahilan.
Hmm.
Siya yung dahilan.
Mm, ayun, oh.
Tara Kang.
Talagang ano.
Tara Kang.
Talagang inuubos niya.
Um,
Ah, paubos muna natin.
Tara.
Sige, wag na natin silang patiran. Sige Kang, kainin mo ng kainin.
Akala nila niyan Kang, kami kumain niyan Kang.
Wala, mapagkakamalan pa kaming kumain.
Oo. Huwag ka mag, mag ka magtitira ng ebidensya Kang.
Hmm, ubusin mo.
Sige.
ubos mo yan.
Gustong gusto mo pala ha.
Sabi pa ka, sabi nila, ako nag-ubos dyan.
Hmm. <laughs> Yari ka Tito Bernard.
<laughs> Tapos, dito po, merong inakay ng ibon.
Ebid
Ito, oh. Gusto kanina kunin. Ayun, ayun, ayun. Ayan. Umangat. Tweet, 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 tweet! Tweet! Ayun, lumabas. Anong ibon yan, Nard?
Ano? Tamhi.
Tamhi.
Hmm.
Ibon talaga po.
Hmm.
Oo, ibon. Mga inakay. Tara.
Ay, ginawa po, ginawa pa pong ano.
Yun, ubos na ni Kang. Ay, ano to? May bunga.
Gina.
Oh, may bunga oh. Tara.
Ginawa. Ay.
Wala na tayong iluluto, kinain na ni Kang.
Wala na.
Wala na, gutom. Kinain ni Kang.
Magugutom tayo, wala nang ulam.
Kinain na ni Kang. Paano gagawin nyo?
Wala nang ulam. Ino, inubos niya. Magaling to. Inubos niya lang.
Oh. Ah, may aplet. Aplet na lang pagkain natin. Wala na.
Ayun, ayun na lang. Update na lang.
Oh.
Ulamin natin.
Kinain ni Kang eh, oh.
Ay, inubos niya.
Inubos na. Oh. May natira pa, oh, Kang, oh. Huwag ka na mahiya. Oy, Kang.
Oh, mahabog kita ang balot eh.
Akin na ako ibigay. Oh, oh, may natira pa. Busog na busog siya, oh.
Oo.
Oh, sige.
Ma Gustong gusto niya. Maka na ko.
Oh, nagawan mo yung oh.
Maka na. Ah, dagsan na mo. Yan lang pala yung kumain eh.
<laughs> Nahuli,
<laughs>
Oo.
nahuli, nahuli.
Yan lang pala yung lagobo.
Oh. Wala na, wala na, ubos na. Oh, in, paawat na, awat na, tama na.
Oh, ito pa. Meron pa dito.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Oh, su
Oh.
<laughs>
subukan mo na.
Oh. Go. Hmm.
At talagang tinatanggal pa po yung kamay niya.
Oo.
<laughs> Oh, tanggalin mo yung kamay.
Oh.
Tanggalin mo. Mm. Mm.
Oh, di ba?
Oh, meron pa.
Oh.
Ayaw ko na.
Oh, su kala ko susubuan ka eh.
<laughs> Ayaw ko na.
<laughs> Tara, tara, kunin natin aplet.
<laughs>
Kunin na lang namin aplet eh. Kinuha na nila eh.
Yan na lang, update. Masarap yan.
Mm-hmm.
Pwede ka magdala niyan.
Ay, kumuha na ng usbong si Jeline, oh.
Pwede ka na, pwede ka na mag
Lagyan ng tinapa.
Ah, iuwi ko na lang.
tinapa.
Oh, yung bangus na lang ulam natin.
Oo.
Tara.